Mapahan ako diri oy, kuyawan man ninuod. Sumayang adlaw sa inyong tanan. Moagi na sad ko sa inyong wall no. Ganahan mo ko sige gawas-gawas. Bitaw maglabar ko basura diha ra. Pero kay kuyawan ko ani panahon na no. Kay ngano? Murag paminaw na ako ba. Kadiyot na lang siguro akong pagpanarbaho diri. Sa una lang di na gid mahuman ang pangandoy sa inyong inday. Pero di man gud nato matag-an ang kinabuhi sa tawo. Tiulang na si lolo niya. Murag straight na ko sa iyaha ba nga karon kay niya buntag oh. Di ba bitaw siya makatindog, kung motindog mapakling, sana mabawog man ang tiil, subugat kayo. So murag makaingon ko nga di kuyawan ko ang trabaho og asa ra ni kutob oy, pero sa matag para buntag it ang ako ang struggle ana sa oh, struggle nga kanang lisod bitaw kay siya nga makapanampit jud ko ni Lola. Sa una kay di ko manampit ni Lola og tabang, ako ray mag mao ana sa iya, ako ray magugay-ugay sa iyang itlog maninuod sad mo kay ugayon mo ginatinuod kay hugasan, pero nagsuot ko gloves. So balik ta kay di man nato matag-an og kapuyo na dai siya o ginawa unya. Siyempre mahuman ang trabaho sa inyong inday. Sabat ko kay ni mga batsilor og tarak diri oh da nahuman. So mao na to siya kay di man nato matag-an ang diba asa ra siya kutob si balik murag silang plaka. Anak ko nga mahuman na umuuli anak pa. Unya na ta istorya kay daghan na mga truck diri, saba man kay ni sila. Tugnaw na siya diri pero kinahanglan gyapon nimo nga maglihok-lihok kay mosamot kag katugnaw, pero di pa gid ingon nga tugnaw gid kaayo kay ang uban di pa man mag-jacket diri sa sulod, murag init gali siya murag. Unya sa sulod sa balay tugnaw dadto kay syempre dili gid kay makalihok-lihok. Na mga truck mangagi o saba kayo. Batsilor dai na siya nga gamay. Inaani ra ako ang kinabuhi diri sa iya di sa adlaw. Murag dili kay siya hasol pero sige lagi mi gawas ni Lola. Di na siya pwede bisag gamay ra paliton gawas. Ana ba? Pero nani ra gid ni siya. Kung mahuman ang ako ang termino diri mo muuli. Dili ba? Gawas-gawas sa dayon ko kay ganahan ko sige gawas-gawas. Kapoy sige atubang na lola ni lolo. Na pinakadili na ko ganahan sila ha.
Kana malibang si Lolo. Na aming lola mag-atang, maghilot-hilot mo na dili na ko ganahan, baho ba jud siya. Bisan pagkala sige na ko siya liguan, gihugasan ako siya tanan niya. Baho siya. Ambot nga nang baho ni tiguang pod. Karon samtang sige siya agod to nga murag nagtunga siya og kuan ba, murag napugong ang iyang kina. Ano saba na kay tanan. Nagsige hilot-hilot si Lola. Nagsige panghatag ato pang sa to pang inom da. Di pa dunol-dunol. Hilot-hiloton ang likod, hilot-hiloton ang tiyan. Kaulit ko kaduhin hilot-hilot mga hikapan na to tong bitin. <laughs> Bitaw. Diri ra ta kutob kay taas na kay itong video.